Pawala na natin. Galing ng Pasig.
Teka na.
Ano lugar to?
Teka lang, kapatid.
Oran bo, Pasig.
Mga idol, pawalan natin kung makakauwi siya. Nasa harap tayo ng dagat ngayon. Good morning, good morning mga idol. Ayan na, oh, pawal natin. Uuwi ka na. Okay na ba kayo? Handa na ba kayo?
Yeah.
Ito na, salubungin ng bagong umaga at bagong pag-asa. Mga idol! Ayan na.
Bye-bye.
Naku, papunta na yata Sierra Madre. Mga idol, sa Sierra Madre pumunta. Napakaganda ho ng dagat ngayon dito mga idol.
Sa bundok Pinon sila.
Good morning, good morning. Makarating na tayo ng Quezon, ano? Libre breakfast ngayon tayo sa harap na to. Ha?
Yak, kadiri mi tae.
Kaya mga idol, maraming maraming salamat. Hintayin natin pagdating ng Kalapate. Okay? Salamat. Next video na lang tayo ulit. Thank you.